Ayan, nag-install tayo ng chicken pipe. Sa San Carlos, boss. Ka kayo, taga saan kayo?
Mga kapatid ng tatay ko, San Carlos.
Ah, ayan, yung sound chicken pipe. Taga Bundukan si Bossing. Salamat, boss, ah. Yan, lumalagapak. Tuwan-tuwa si Bossing. Yung tambutso niya, one four lang, chicken pipe na. Ayan, ito, open na tayo mga bossing ko. Medyo marami-rami tayong stock ngayon. Mainit-init pa. Hi, idol. Yan, bapingin nyo maigi yung mga order para mapadala ko na mamaya-maya. Uh, available na mga top load carrier natin, mga bossing, oh. Yayamanin design. Tsaka medyo nilaparan ko na ng konti para mas marami kayong maikarga. Oh. Matibay yan. Ito pa yung ibang kwan. Yung kwan natin, panlikod. Mas malapad na yan. Kasi yung iba, kwan, maliit daw. Kaya nilaparan natin at medyo hinabaan ng konti para mas maraming maikarga. Ito, mga binalot ko yung mga kwan natin, display na sandalan para hindi naman madumi. Ito po yung mga order nyo, mga boss. Nakabalot na yung iba. Then mamaya-maya is ipapadala ko na po yan para sabay-sabay na. Ayan. Mga whole chain cover, R D S. Ito yung kuwan natin, yung whole chain cover na tatak Barago. Ayan, yan yung kuwan lang. Wala kami kape dito sa shop. Meron na akong pasunod dyan na stainless bolts na four pieces. At ito naman yung R D S natin na two five lang. Makapal. Available yan. Meron pang T M X one two five, one five five. At pang yung kuwan natin, mga motor na Rusi, Skygo. Uh, P M lang kayo kung ano yung inyong nais. Mga cambio, adjuster.
Handlebar, ah, may handlebar tayo na Buffalo dito. May R D S din tayo na handlebar. Ang ganda. Babapingin pa yan ulit pagka, kuwan, nag-order kayo. Ito naman yung, yung may uka na siya, pang low world, R D S to. Hmm, yung mga design natin. P M lang kayo sa page kung meron po kayo nais mga busing ko. At marami tayong stock. Dito lang yan sa Barangay Bunlo, Bocaue, Bulacan. Along the MacArthur Highway. Ayan o, tabing kalsada lang. Binabaping na yung mga order. Nagre-ready na kami. Kaya mga available na antenna, kung gusto nyo rin ng side wheel mags. Ayan, marami tayong design dyan. Mag-P M lang kayo at para mapasahan ko kayo ng pagpipilian nyo. Tara, puntahan natin sa likod. Ito, kakarating ko lang din. Namili ako ng one flat bar. Then, yung mga design. Dahil may gagawin ako. Yan, mga available natin yan, mga boss. O, may ginawa kami dito na shotgun. Hinabaan ko na para dagdag pogi points. Maganda yan sa side ng one, trike nyo. Panggilid sa may side wheel. Tapat. Ah, ito naman yung three in one pipe natin na para sa pang-weave. May pang-smash din. At syempre pang sporty at Honda Click N MAX meron tayo. At saka yung Daan Hari one six eight meron din. Yung Rusi one seven five meron. Yan. Kung nais nyo ng three in one double elbow na three oh four na pamatagalan, meron. At kung chicken pipe lang naman yung gusto nyo, meron din, mura-mura lang. one four lang yan dito sa shop. Yung three in one, two two lang. three in one double elbow at three oh four stainless. Maraming salamat mga boss. Ah, sige po mga boss, ah, gagawin ko na yung aking trabahong naiwan kagabi. Maraming salamat, mag-iingat po kayo. Kung maaari lang po, paki-like and share. At kung hindi pa po kayo nakaka-follow sa Facebook page ko, paki-follow na rin po. At kung kayo po ay nag-vlog din, ah, ipapollow ko rin po kayo. Tulungan lang tayo. Maraming salamat. Mag-iingat po kayo. Magandang umaga. Happy Monday. Ayos.